Desidido na po ang mga negosyanteng nagsusupply ng karne sa mga palengke na ituloy nila ang banta nilang market holiday. Magbabago lang daw ang kanilang pasya kung gagawin ng Bureau of Customs ang inihiling nilang hakbang para mas madali raw mainspeksyon ang mga dumarating na imported meat products sa bansa. Nakatutok si Ian Cruz.
Ramdam na raw ng mga nag-aalaga ng baboy at manok ang masamang epekto ng smuggling ng karne sa bansa. Ang kanila nakikitang pag-asa, ang otomatikong pagbibigay ng Bureau of Customs ng Inward Foreign Manifest o IFM sa Department of Agriculture upang madali raw masiyasat kung mayroong misdeclaration sa mga shipment ng karne. Kung hanggang sa susunod na linggo, wala pa ring aksyon sa hiling nila ang Customs. Tuloy na raw ang market holiday, hindi sila magdadala ng karne sa mga palengke. Makikiisa rin daw dito ang mga grupo ng magsasaka na apektado rin ng smuggling.
Next week siguro, kung wala pang mangyayari, baka gagawin na natin ito kasi matagal na masyado yung binigay natin timeline kay Commissioner, no?
Ang mga karne na ipasok daw sa pamamagitan ng technical smuggling, mas murang na ibebenta sa merkado, lalo't di naman daw sapat ang nabayarang taripa. Ito raw ang pumapatay sa local industry.
Totally, hindi na nag-alaga yung mga mangbababoy, hindi na nag-alaga yung mga chicken industry, hindi na magtatanim ang mga atin magsasaka dahil itong technical smuggling, rampant na pumapasok, mas mura, yun ang mangyayari. Hindi na sila mag-aalaga, hindi na sila magtatanim.
Ayon kay Customs Commissioner Ruffy Biazon, kaisa sila sa pagsugpo ng smuggling sa bansa. Pero hindi raw maaari ang hinihiling ng Swine Development Council na mabigyan ng kopya ng IFM ng mga ini-import na karne dahil maaabuso raw ito na maaring maging dahilan ng unfair competition at price manipulation. Maaari naman daw magbantay sa customs ang mga miyembro ng SDC at sumama sa pag-inspeksyon ng mga dumarating na karne.
Kung ang ating layunin lang ay address the problem of smuggling, sa ating pananaw ay yung mga hakbang na ginawa ngayon ay sapat para ma-address yung problema yun. So hindi natin nakikitang justifiable na mag-market holiday sila.
Ian Cruz, nakatutok, 24 oras.